Tapos na ito? Oo, tapos na. Oh, hindi man nakuskus. Hindi pala nakuskus yung parang kulay puti na yung nagmamakya. Di sinabi ko na lang, eh, meron pa din yung ano eh, parang hindi ka nakuskus. Kala yun, doon sa trabaho ko sa Incheck. Parang ng Incheck yun.
Oh, mano yung mga ano, mga Intsik.
Agad yan. Hindi, at saka meron kasi silang ano, meron kasi sila yung magsasabi doon kung malinis ang ano, may parang group, oo, na kung tatanungin ka, ano ba yung hotel na ito, malinis ba, ano. Siyempre, yung iba, nagrereklamo kay Incheck, ako patay, konting ano lang, eh. Kaya ako, talagang linis na linis.
Prima D.
Ay, Tapos limang oras naman ang bayad.
Ho chiesto un po'.
Limang oras na?
Lima. Isa lang kanya, oh. May garden pa. Tapos gusto yung malinis na malinis. Ay, kasi nga merong nag-aano doon, may nagko-comments nga.
Ah, comment mo.
Oo. Ang bisita ay magko-comment kung ano ba. Kaya siyempre yun, magko-comment. Eh, marumi itong ganito eh. Tsaka itong ganito. Patay. Samantalang din eh, sabi ko nga, mami ah. Pinapasok ko minsan yung nalilinis yung unit. Dahil lahat naman alam ko ang number. Alam ko lang kung bisita ako. Linis pa. Kaya huli yung asawa, yung si Charlie. Nagpunta doon sa Senyorya.
Nakikita ko na kaya yung mga babae.
Nagtatrabaho yung si Charlie sa
Nakita ko na kaya yun?
Sa airport. Ano siya, kasi laki lang din siya ni Melody. Mga ganun katangkad. Ganun din ang ano, nakasalamin. Si Charlie nalabas ng ala 1.
Saan? Sa
Sa airport. Eh, dalawa yung hotel, magkaharapan. Ako nandito sa kabila. Dumating ako dito, 11. Eh, papasok ang bisita alas 2. 11. 12:30, hindi pa ako tapos. Hanggang ala 1. Dumating si Charlie ala 1.
Sobra naman siya.
Alam mo, yung gamit din nandoon, yung mga gamit. Sabi ko, hindi ko pa nagagamit, hindi pa rin niya nagagamit. Tinanong ko sa kanya 1:30. Sabi ko, "Charlie, gagamitin mo gare kasi gagamitin ko na." Alam mo sabi sa akin, "Tapos na ako." Ala 1 dumating yan, ha? <laughs> Hindi nagamit yung ano, <laughs> hindi nagamit yung mga pang-stretch. Okay lang yan, ang yan, sabi. "Ah, tapos ka na?" sabi ko. Kalahating oras.
Kasi kapag marami kasing trabaho, ganun ginagawa, nasanay na sila eh.
Oo. Siguro pinunasan lang, tapos yung dala yung Yung spray ng sa salamin, at yung ipag ginanong sa bakal, ikikintab
Spray. Kung saan lang yung ano, kung saan lang yung may mga titirahin.
Magic.
Ano naman ako, napaha, hindi na lang malakas. Sabi, ah, tapos ka na. Ganun na lang nasabi ko eh. Sige, ah, gagamitin ko na rin. Sabi ko. Kaya naman, Tini, Tini. Sinabi ko rin sa kanya, kay Judith, Tini, yung mga sampayan ng hanger. Ang liit lang ang kwarto, ha? Tapos may sampayan ng hanger sa taas, kwarto na ito, may sampayan ng hanger sa taas na ganyan dahil wala aparador sa kwarto.
Sa pinakadulo? Pinakataas o sa first floor?
Dito ako, sa first floor nito, lahat.
Yan?
Oo, yung lahat ng bintana niya. Kasama ito, kasama itong maliit na ito.
Ay, di. Lahat hanggang doon?
Oo.
Laki, lawak pala.
Kanila yan. Tapos meron pa sa kabilang tatlo.
Okay.
Bale, ito isang kwarto lang, itong dalawang bintana ito eh.
Ay, isang kwarto lang.
Oo, yung kabilang yon, isa rin. Bale, tatlo, apat na kwarto lang yun.
Buti hindi pinapalinis ang ano, persiana at saka pinestra.
Hindi. Yung hanger, hindi, wala aparador, yung hanger nasa taas. Siguro doon yung kukuha ng hanger pagka ibibiti. Putang ina, isang beses, ginanong ko yung hanger. Tapos ginanong ko ng kamay ko yung bakal, oh, yung bakal na pinagpapatawa.
Taas.
Oh, alikabok. Oh, <laughs> naglagal. Sabi kay Judith, ano nga ng hanger, parang hindi na ano. Sabi pa naman sa akin, ay oo, lagi kong nakakalimutan. Hindi ko lang masabi, alikabok ay buk.
Hindi mo sinabi na hindi ko nililinis.
Ay, na. Tapos yung parang gilid, kasi nga malapit sa bubong na yun, yung gilid, siyempre may mga gilid na ganyan, pinagpagan ko, talsikan ng ano ah.
Oo.
Sabi ko, ano kang padali ko si Judith, talagang ano eh.